Nakakalungkot daw na nabasag ang unity. <laughs> Ungas. Hindi niyo ba alam, kayong mga diehard, kayong mga maka-Duterte, hindi niyo ba alam na inamin na natin sa Sara Duterte na ang Uniteam ay nabuo lang para sa eleksyon? Sabi nga ni Sara Duterte, they are or we are no longer candidates. So yan, edi tapos na. Ibig, ibig sabihin din, wala naman talagang magandang adhikain. Di ba nga ang pinagsisigawan na itong mga ito, na kuno ay, um, ano nga yung kanilang pinaka-logo or pinaka, pinaka um, tagline na kuno ay bagong Pilipinas ang mangyayari. Ibig sabihin, from the start, after they win, ay yun nga, magiging matiwasay ang ating bansa, magiging maunlad ang ating bansa, magiging mabuti at maayos ang lagay ng ating mga kababayan dahil tutulungan daw ng Uniteam. Magtatrabaho ang dalawang ito at patuloy na magiging magkasangga sa bawat programa ng ating bansa, ng ating gobyerno. Eh wala eh. Yan po ang nangyari. Inamin na rin po na si Baste Duterte na yung Uniteam ay para lang doon sa eleksyon. Hindi talaga ito isang, isang pagsanib puwersa para sa ikauunlad or para sa kapakanan ng ating bansa. O di pinagloloko niyo ang ating mga kababayan. Dahil totoong maraming napaniwala na ang Uniteam ay magiging, uh, iyan ang magiging tulay ng ating bansa para sa mas maunlad na bukas. Di ba? Ang galing, <laughs> ang galing ng pangako na itong mga litsugas na ito. At kuno nga ay nalulungkot pa at nabasag. Nabasag daw yung Uniteam. Paano po mababasag ang isang bagay na hindi naman talaga nabuo? Paano po mababasag ang isang bagay na pagkukunwari ang puhunan? Na di ba wala naman talagang Uniteam? From the start, kayo po ay naggamitan lang. Yun yung magandang term. Sabihin nyo, nakakalungkot or mas maganda, nakakatuwa natapos na ang pag or um, natapos na ang gamitan ninyo. Ganun sana mas okay eh. Pero yung ganito, nakakalungkot na nabasag na ang Uniteam, nako, mali yan. Ulitin natin ha, nakakatuwa. Sana yung, yung statement na yan ay galing sa inyo. Kayo ay natutuwa dahil tapos na ang gamitan. Totoo na masamang gawain ang, ang gamitan. Magpagamit, manggamit. Totoong masama yan. So tapos na yung kasamaan nyo sana. Okay? Tapos na sana yung gamitan nyo. At ngayon ay face the real world. Face the reality na kung sana may or, or sabihin na natin hindi kayo sang-ayon sa isang grupo, ay magsalita kayo ng maayos at hindi yung gusto nyo naman ay isa lang etong inyong idolo na si Sara Duterte. Yan kasi ang gusto nyo eh, agad-agad na maluklok bilang Pangulo. Gagawa kayo ng kung ano-anong issue para matrigger ang mga kababayan natin na hindi naman umuobra. Kaya nga po naandyan ang Maisug Rally na wala naman talagang patutunguhan, walang layunin. Hindi alam ang pinaglalaban ng mga nagsasalita dyan. O di mga hunghang kayo, di ba? Masabi, nakakalungkot daw na nakakalungkot ding mabawasan ng isang miyembro ng gabinete. Although I am not part of the executive branch, I think that was a personal decision. Nakakalungkot makakita ng naghiwalay, nag-away at di nagkasundo. <laughs> Okay, paano, paano nyo nasabi na naghiwalay? Eh, hindi naman kayo nabuo pala from the very start. Yung nag-away, oo. Matagal na kayong magkaaway eh. Nagkunwari na lang kayo na kayo ay magkaibigan at uh, magkasangga noong panahon ng election. Kaya ulit-ulitin ko, malaking panloloko po ang ginawa na itong Uniteam para sa mga kababayan natin. Pero partly nga, masisisi natin yung mga kababayan natin na nagpaloko. Good luck.